Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
Ah, magandang uh, gabi po mga kautol. Bali ano po ngayon na uh, gabi na nga po, galing po tayo sa Linang. Ay ano po, nagpadala po, may nagpadala po sa amin from uh, California. U S A ba yun? U S A. Ay hindi po namin expect na may magpapadala po sa amin na ganong kalaki pong halaga. Magkano nga? Bali fifty-four thousand po. Ay ayaw, ayaw niya pong magpakilala mga kautol dahil uh, ang itawag ko na lang daw po sa kanila ay uh, tito at tita. Hindi pa rin po nakontento mga kautol si tita at si tito. Nagpadala pa rin po ng box kahit hindi pa alam yung gender bill. Yan, saka ito. Bali, apat na box po sa gagamitin po sa aming baby. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy pong pagsuporta po sa amin. Yan, tita. Ingat po palagi. Uh, yan, ito po yung padala po nila na apat na box pa. Yan, maraming maraming salamat po tita sa pagsalam, sa suporta po sa aming mag-asawa at sa buong pamilya po. Yan, mga pampers po. Yan, bali ano po, uh, pas, tayo po yung mamimili bukas. Yan, nagpadala po si tita. Maraming maraming salamat po tita. Ah, uh, sana po ipagpalain kayo ng buong main po si ma'am. Ma'am, magandang umaga po.
Magandang umaga, kuya.
Yan. Kinukwenta na po, baka po hindi din mabayaran. <laughs>
Kuya, yung marine, magandang klase na?
Alin po?
Yung marine?
Alin?
Yung tire wire.
Alin?
Itong kawad. Ano po ba ito? Lagari?
Alambre.
Ah, okay. Dalawang kilo?
To eleven kilo ata. Ano ba yun? Ah?
Kaya nga po. Kung eleven or ano.
two kilo na lang. Madali na bumalik ako dito.
Sige po.
two kilo na lang yun. Wala ko lagari. Alambre ata yun. Ano nga ba?
Mm, yung tire wire.
Alambre ano. Madali naman bumalik. Bali ito po mga utol yung pong kanilang ano. Ay kuya, magandang umaga. Yan. Mga uh, gamit po sa bahay. Yan, ito po Davis mga utol yan. Circle Choice. Yan. Mga gamit po. Ito po yung malapit lang sa bahay po namin. Malapit na malapit lang po. Mga ten minutes po mula sa bahay hanggang dito. Yan, mga semento po.
No, ito. Mga semento. Mga bakal. Ay, si Kuya oh. Kuya, magandang umaga. Ano? Ano? Kasama po natin si Almon. Hello? Mamimili po ng gamit. Hmm. Ano? Ah, mga utol, magandang hapon po. Bali, ano po, ah... Uh, sundan na po natin yung truck at hindi nila po makita yung dideliveran mga utol din po sa bahay. Yan, tara po. Mga utol, bali, ano po, ah, dito po tayo sa South Gate. Yan, sa pinakang gate po. At uh, hindi nila po alam nila. At ano, atin pong sasalubungin ngayon. Mga utol, oh. Ayun palang buhangin, wala pa.
Wala pa po, wala po kami buhangin.
Ah.
Baka po sa kabila yun, sa kabilang hardware, sa December Gap.
Ah. Ah, sila po magde-deliver.
Hmm. Ano lang po kayo, bakal at saka simento, at saka yan, mga ganito.
Kaya pero sabi nga sa buhangin na rin. Kasya ka din yan. Di na may pasok yan. Ano ka?
Dito na natin. Kaya,
Tagilid na ninyo.
tagilid. Yan. Tagilid na lang po, are. Hindi po ito pwedeng itangga.
Ay, ewan ko lang. Kayo, dumis kasi.
Eh, ano mo ito yung ayos? Muna, yan.
Yan.
Para mahirap. Yan, ganyan lang yan.
Ay, hindi kaya, eh, parang di bubuksan ari mamaya. Eh, di sa kanto.
Ah, dito na ba sa kabila?
Yan, sa kanto na lang.
Para maisagad din eh.
Yan. Ayun kayo hindi maano, ano.
Ay, hindi po yan. Kahit po yung walang patungan dito yan.
Ah, kahit wala. Ay, hala. Sige.
Hindi lang lahat din eh.
Di na lang ay sa gaano.
Pwede lang.
Yan yung pako.
Ah.
Nandiyan na lahat yun.
Ah, wala.
Ayun. Sige, ilagay mo na lang dyan. Kahit di naman naihanag ko yung ano.
Ah, bakal. Ay, yun na.
Yung mga bakal.
Dito. Ang tawad ka.
Andiyan yung kawad.
Ah, nandiyan po.
Sa akin. Yan. Yan, nakakot na po. Saka pala yung ano, ang tawag dun. Yung semento. Ah, semento ba ang tawag dun?
Graba. Kung
Hindi, yung isa. Square ang tawag dun.
square. Ah, ang ang bar.
Ano tawag kaya na rin? No, ano matawag sa ganun? Yung...
Tubular.
Hindi.
Hindi yung square daw eh.
Yung bang pinapatong-patong.
Ah, paano yun?
Hollow block.
Hollow block.
Yun.
Ay, wala nga po sa amin yun. Baka po yung mag Hmm, baka hollow block.
Kasama yun. Tatawag din baka ngayon yun.
Hmm.
Oh, sir, merienda muna. At mapagod din magbuhat.
Ay, oo, talagang.
Ay, aray, tinapay. Maraming salamat sa inyo.
Kaya ano ko na lang, pag ako'y may load eh, search ko.
Oo. Oo, susunod na lang uli.
Anong sa inyo yung ano?
Alex mm, Jaballa.
Alex, Alex, Bar ah, Kabalya.
Mm. Okay, salamat po.
Okay, sige. Ah, salamat.
Oo, ingat kayo.
Okay.
Saka po ano, hollow block. Saka po buhangin po. Buhangin at uh, ano, graba. Dito na nalagay. Abante po pa ng kaunti, kuya. Yan yung pino, ano.
Ah.
Ah. Yan po si kuya. Ay, magandang umaga po. <laughs> Yan, ito po yung pino, mga kautol. Ayun, sa po pa eh. Para may delivery pa, ano. Ay, dili na. Buwan pala yung Biyat sila merinda mga kautol, ba? Yan na po. Hollow block, saka po yan.
Magmulat na ang iyong mga mata.
Oh.
Bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
Ayoko na muna. Mamaya kayo umalis. Maya maya. Tanim po muna tayo. Yun po si Utol. Utol. Oh. Tulong po muna tayo kay Utol po. Utol, sukat na pare. Tatapat ko na lang. Oo.
Pwede pala tapat na lang, ano.
Oo ah. Magkakasukat din naman yun. Repolyo.
Utoy, mag-aani din kayo sa akin pag anihan na, ano. Pwede, ano. Eh, palaguna ata kayo. Kay Richie nag-apply sa Laguna, kapatid mo ito, eh. Si, si Silo.
Yan mga utol. Oh. Tanim na po kami din eh. Yari na po are kay Utol. Oh. Tulungan po muna natin kahit kaunting oras.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.